I-address siya at sinasabi niya rin, ito yung mga hindi nasunod, ito yung mga nasunod na plano, at ito yung mga hindi nagawa at bakit hindi sila nagawa. Nagagawa po namin na ipaliwanag sa mga tao kung ano po yung mga projects at uh, ano po mga dahilan kung bakit sila nai-implement at hindi sila nai-implement.
Good morning po, uh, Madam Vice President. Uh, sa latest uh, Pulse Asia survey, sixty-nine percent or roughly seven out of ten Filipinos ay dissatisfied or critical of the government's uh, anti-graft and corruption campaign. Sa palagay po ninyo, ano, ano ang inyong view? Ano po ang bakit kaya?
O dahil po kasi um, unang-una, mabagal. Mabagal yung uh, action ng Office of the President sa corruption. Uh, puro lang po salita ang ginagamit. Kung nakikita po ninyo, noong twenty twenty-four, nagsabi na po ako na may problema sa budget dahil ang budget ay hinahawakan ng dalawang tao lang. At totoo po yun, wala na pong uh, nangyayaring bicam dahil pinag-uusapan na lang yun at pinaghahatian nila. Pero um, wala siyang uh, ginawa. Wala man lang siyang sinabi, wala siyang komento. Uh, tapos, nagkaroon ng SONA na palagay ko gusto nilang magpapakita sa taong bayan, sa, sa nakikita at sa reklamo ng taong bayan. Palagay ko gusto nilang magpapogi, nagsabi na mahiya naman kayo, hindi nila naisip na yung sinabi nila ay babalik sa kanila. At yun na rin yung sinabi ko na ang korupsyon na ang nagiging dahilan sa pinsala, sa sa uh, mga pagbaha, sa perwisyo uh, sa mga tao. At uh, nakikita nila, nakikita natin na walang action at walang ginagawa. Meron lang investigasyon, pero palagay ko, ang hinahanap ng tao ay sabihin niya na yung itong mga congressman na ito, sila yung dahilan ng mga uh, korupsyon sa loob ng House of Representatives. At palagay ko, hindi din niya masabi.